Ay, naiinis na nga ako. Sexy. <laughs> Hello everyone. Huwag ka na magpakita, Joy. Makikita ang katabaan mo pag tumabi sa kanya.
<laughs> Anino lang ako ha, dumaan.
Ayan, applicant siya ni Joy Neri.
Hello.
Nag-aano na siya ng mga pangpaganda. Pangpaganda, ano lang pala, isa lang pala ka.
Buti na hired ka, ang ganda mo pa naman.
Oo nga.
Kasi yung amo ko,
Hoy, maitim siya nung uno. Una niyang dating.
Yung amo ko ano, ayaw niya daw ng
Hindi maganda? Oo.
Bakit?
Maganda yan.
Ang babae mong amo o lalaking amo?
Babae.
Oh, kakaiba yung amo niya.
Amo mo ah.
Ayaw niya.
Ayaw nang hindi maganda.
Kasi nakaka-bad vibes daw sabi niya.
Oh, hindi. Ano ang amo mo? Yung malawak ang pag-iisip.
Hindi kasi ano, binibigyan niya pa ako ng mga makeup.
Malawak ang pag-iisip.
Tsaka Canadian siya.
Kasi karamihan sa mga, ha?
Canadian.
Ah, kaya pala hindi Chinese.
Eh, Chinese siya pero sa Canada siya From ano.
Kaya pala. Kaya pala, kasi pag mga ano ayaw nila.
Mga Chinese talaga
Kahit hindi nga maganda eh.
Ayaw nilang nalalamangan yung mga
Oh, ayan pala, nagpa-ano, nagagawa siya ng, pero hindi extension yan, di ba?
Hindi.
May oil-oil din pala.
Mm.
May brand-brand pa yun sa kanya.
Kita ko.
Oo. So, masusubukan sa akin kung gumanda ako.
Tagal ang season yan eh.
Char.
Una.